Hello guys, good morning! Ayan, no? Aga pa si Grandma aalis kasi may binyag yung aking kumare. Apo niya, nakiusap, "Mare, tulungan mo ako magluto." So ito, sarado ang tindahan ng lola. At ako'y magluluto doon sa binyag. So tara guys, samahan niyo ako. At magiging chef cook si Grandma today. See you there! Ayan, pupunta na ako guys. Ito yung binyag, oh. Ayan, may tulda. Ba, naka-I D pa si Quiz. Yan, si Amanda. Yan yung bahay nila guys. Pero doon sa lola ang luto. So, ayan guys. Done na yung igado. Ayan oh, medyo may sabaw-sabaw, request ng may-ari. Tapos, hindi na ako naka-video kanina guys kasi sobrang busy. Eh, sabi ko sa kanya, i-ready na niya. Pagdating ko <laughs> dito, ako pa naghiwa ng mga sahog. So, ayan, busy na. Wala nang time mag-video. So, una kong naluto is igado. Then, sunod is kaldereta. Then, pangalawa ito, kaldereta. Ayan. Sabi ko dapat may buto-buto. Sabi niya, mura daw kasi, sampung piso lang diferensya kaya dyan na siya sa laman. So, ayan guys.
Ang pinoproblema mo.
So, ayan na guys, yung ating kaldereta, done na. Wait na lang maluto yung carrots and bell pepper. Then, luto na yan. So, ayan na guys, done na yung ating menudo. Ating kaldereta. Susunod tayo ng menudo. At ito guys, nagpiprito na ako ng lumpia. Ayan. Pinutol-putol ko siya. Tapos, dito sa kabila, nagigisa na pang menudo. Ayan. Pinagsabay ko sila.
Paano ikaw na mag-ano design sa mga ano dyan?
So, ito na yung ating last salang ng ating lumpia.
Sa, siyempre, yung mga plato, lagayan ng kanin, ulam.
Ayan. And ito, luto na yung ating menudo.
Ah, gagamitin na lang. O, nakaready yung soft drink. Yan na, nakalapalamig na yan, na yelo na.
Ayan. At ito na po yung mga lumpia. Shanghai. Puno yung kaldero. Oh.
Yan, dami oh. Meron pa doon last na salang. So, ito na guys yung last nating luto.
I ano na, paligo na doon. Bahala siya.
Yan, pininyahang manok. So, ayan, done na all. Ayan. So, ayan guys. Umuwi na ako ng bahay. Kasi, meron akong delivery. So, may lulutuin pa doon na sisig, pansit, spaghetti. Sabi ko kayo na muna kasi antabayanan ko yung aking delivery. Mamaya hindi yun makukuha kung walang tao ang bahay. Ka-cute ng mga grapes, oh. So, umuwi muna ako dito. Balik na lang ako mamaya pag dumating na yung aking delivery. Ay, kapagod pala magluto. Bali, apat na luto, apat na menu yung naluto pa lang. Hmm. Igado yung una kong naluto. Tapos yung kaldereta. Tapos yung menudo at saka yung pininyang manok. Tsaka yung Shanghai. Alima pala. Tapos umuwi ako. Sabi ng kumare ko, Mads, bago uwi, dala ka ng ulam. So, pinadala na ako pagkain, guys. Tapos salad. Pero may salad, pero mas gusto ko talaga ito. Tingnan mo, malapit ko na makalahati, oh. So, ayan. So, ayan, guys, yung ating vlog sa araw na ito. Bye-bye po, and see you again for our next vlog. Hmm. Mabalik pa ako dun, guys. <laughs> Pagod na.
Lo, pengi ako lapi.
Yan, meron na naman biyaya si Grandma. Hmm?
Oh. Dugtong mo yung naputol.
Daming may birthday. Laging maraming biyaya.
Inaanak ng asawa ko ang nag-birthday nito. Five years old. Happy birthday, Alonsoy! So, ayan guys, kinain ng apo ko, yung natira niya. Tapos, yung pansit ay ito. Yan. Nilagay ko dyan kasi ang gulay ko ngayon ay sapsoy. Lagyan ko ng gulay. So, ayan yung aming ulam for today. So, ihalo ko yan dito sa pansit. So, at yun na ang aking pagkain. No rice. Okay, guys. Ang dami, oh. Puno halos. Yan. Sarap. Daming gulay ang ating pansit. Wow, wow, wow! Ayoko ng chicken. Gusto ko gulay lang. So, ito na guys. I-mix na natin. Sarap. Daming gulay ang ating pansit. O, diba? Para na rin siyang pansit. <laughs> So, ayan. This is it. Ito na ang food ni Grandma. Ang aso ko, nangihingi. Ayan. Ayan, may biyaya na naman si Grandma, guys. Our biyaya for today. Ayan, maha blanca, may bawas na yan, guys. Ayan, oh, abot yan dito kanina. <laughs> Then, ganun din ang biko, may bawas na rin, oh. And ang palabok, ganun din. Ayan. Biyaya for today's video. Happy birthday, Ted Ted. Ayan. Thank you very much. Ayan, guys. Sarap ng maha nila. Tsaka biko. Pati yung ano, yung palabok. Mm. Maha, sarap din. Oh. Tama lang yung tamis niya. Hindi gaano matamis. Mm. Bigyan ko siya chicharon. Eh.
Anak ng tipak mo, ba't binigyan mo sa chicharon? Alam mo nga, bawal sa aso yan.
Hmm,
Hmm. Ayaw niya bigyan ko ng ng aso. Matakaw masyado, nakain nga ang chocolate eh.
ulit yun.
Mm-hmm.
Kung ano maging galisin yung aso eh.
Bawal ka daw, baka gagalisin ka. Hindi ka naman pwede maha. Mm, bawal ka daw, gagalisin ka sabi ng lolo mo. Mm. Ito naman guys ay si Alonso, nag-birthday. Inaanak din ng asawa ko. Biko. Mm-hmm. Kaya si grandma guys hindi napayat, no? Siguro itong linggo na to, grabe. Sunod-sunod. So nagluto ako doon ng binyag, ako nagluto. Diyos mio, ang daming pinadala sa amin. May dala na nga ako, pinasundan pa. Yan.